Hi! Hi guys! Ang init! Welcome to my vlog! Dito kami oh, sa may ano. May music nga lang. Ano ko na lang. Fast forward. Christmas na dito sa ano? Ayo, ano ba to? Orchard. Oh. Kita nyo ba? Christmas na guys dito. <laughs> Ayan, ang laki ng Christmas tree doon oh. Oo, mamaya pasok tayo doon. Oh, sa loob din oh, marami, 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 marami. Ayan guys, ang laki. Mamaya punta kami doon. Ayan. Mamaya kung ganun tayo. Tapos doon na tayo. Ayan guys. Oh. Oh, pasok tayo mamaya dyan. Hindi. Ayan, pasok kami mamaya dyan guys. Oh, ayan oh. Christmas na here. Oh. Oh, Christmas na. Ah, tayo na. Tapos na. Oh, go na. Yan guys, papasok kami dyan sa loob. Okay, let's go. Come on. Ay, tingnan muna natin yon. Yung ano meron dito. Meron pa dito, tita. Ayan guys, oh. Oh. Ang gaganda, oh. Tapos balik tayo ulit, oh. Ay, ang ganda guys. Oh, guys. Oh. Dito na kami sa loob. <laughs> Loob ng ano. Ang gaganda na nga naman. Oh, di ba? Hello. Hello to our guys. Oh, ang gaganda. Oh, pang kids pala yan, oh. Magsasakay kami dyan, guys. Kids. Oh. Oh, ang ganda. Pang kids. Oh, nandito na tayo. Pero maganda pag sa harapan tayo, papasok. Para makita yung ganda. Oh. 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 Tapos pa tayo naman. Oh, ang ganda. Yan lang guys, kunin natin yung mga view. Tingnan nyo ang view natin ngayon. Ang ganda-ganda. Nay, may nakaupo na. <laughs> Inunahan ka na nila.
And on an evening to remember, the 34th Christmas light up ceremony was graced by various everyone who joined Hitachi in this season of
May picture. Oh. Buka, Yan, oh. Diba? So, kinande.
Galit yun, asawa yun, baka may layang
Oh, ganyan. Pasok, bowling, okay. Oh, dilim. Dilim. Kano? Oh, malaro mo na lahat?
Hindi, ano, six.
Isa lang? Isang ano lang?
Tatlong game.
Oh. Pag wala kang nakuha, di wala. Tapos na kami sa labas. Sa loob naman kami magpalamig. Yan, guys. Ah, ganda.
Kami sa Ngee Ann City, ang init sa labas.
Malamig muna kami sa loob ng mall. Tapos punta tayo doon. Dapat kasi may ano. Ganyan. Para dugtong-dugtong. Maglakad tayo sa mall. Ayan, guys, oh, di ba ang ganda? Oh. Ano, lakad tayo? Ikutin muna natin yan. Mamaya na doon sa hapon ay doon. Dito lang naman tayo, di ba? Mamaya na dyan sa isang ano. Ayan, guys, oh, dito kami sa mall. Oh, mall, mall lang. Tapos napunta kami sa garden, wala na. Punta tayo sa, ano na, sa Charlie's Cake. Tara, saan na ba dito na kasi may ito yun? Tingin kami. Magtingin kami doon. Saan ba yung kanina? Dito na. Tignan natin dito. Mas maano ako dito eh. Mas ano ko sa pamilyar ako dyan din yan. Sa kabila. Yan, guys, oh, palamig kami. Mag-window shopping. Mag-window shopping muna kami. Oh, kaso nga lang ang mamahal. Ang mamahal naman, guys. Nasa Celine na kami. Gusto ko next time sa ano, pabango naman. Ano ito ba dyan? Ito yung ID ka. Ay, dito, dito, tapos. Akyat tayo. Hindi ko naman, ano, basta tignan natin kung <laughs> saan na yung LV.
Ito, LV. Dior.
Dior.
Kasi, yung pag nan kasi, igit gasto eh.
Wow, di ba?
Di ba ba? Hindi na ako. Di sa baba ni.
Baba.
Ayan.
Taki. Ay, ano ba yun? Ano yun? Wifi ko.
Ay, wifi.
Charlie's Cake. Tignan namin yung Charlie's. Cupcake. Dito kami sa, ano, sa loob pa rin ng ano. 3 to 5 minutes. Dito kami sa mall pa rin.
Bago ng cookies. Dito guys kami. Oh. Tignan nyo yan guys. Pwede naman view lang ganyan, view view.
Ito, pwede, pwede, pwede. Mga sandals.
Mga sandals eh. Dito tayo diyan. Akyat o dito. Dito rin oh. Mahal din kaya to? Oh, may music, auntie.
Ay, nag-video okay.
Yung isang vlogger nga, ano lang eh, ganito lang ang kinukuha niya. Lalaki yun eh, yung nagba-vlog. Yung mga view, yung mga mall-mall na ano lang yun, tapos labas, labas. Hindi siya nagsasalita. Basta nag-ano lang siya.
Tapos may music.
Oo, eh, ano lang niya siguro, Hindi, ano yun, fast forward.
Quiet lang.
Konti. Para hindi maka-copyright. May Charles, ingkit pa dito, oh, tita. Tingnan nga natin dito.
Many Tic Tacs later.
Eh, yan guys, daming tao sa likod, oh. Nakikita niyo ba yung mga yan? Christmas na kasi guys. Christmas na pero wala pang pera. Ano ba yan? <laughs> Maubos na, maubos na. Vlog muna tayo. Daming tao. Init. Doon pa oh tayo. Ay, nasa lahan pa oh. Hindi pa pwede. Oh, dyan lang sa labas. Diyan lang sa labas. Wow, model. Look at that. Oh, the Elsa Arces, the model. <laughs> Oh, tignan nyo nga. Ewan ko sa inyo, wala akong bitbit ngayon. Oh, guys, nasa malayong lugar na naman kami pupunta. Hindi kayo pa napunta doon, doon, doon mamaya yun na mag-sit down. Oh, yung bag kita, Charles. Yung Charles, natunaw na. <laughs> Guys, oh, ayan na naman yung mga... Baka nalaglag tamo. Baka nalaglag. Pepe. Tara, dito pa oh, sa ano, di ba natin nakuha? Guys, ang ganda kasi dito. Tignan nyo naman ang view namin. Tignan nyo naman ang aming view. Oh, dito. Hello to my vlog. Oh. Hi. In the YouTube here. Hello. Hello to my vlog. Welcome to my vlog. Ang laki ng tupad. Habaan na naman ng Ayan. Kanya-kanya vlog dito, guys. Kanya-kanya vlog yan. Yan, daming pila, daming people. Oh, mainit. Maganda ito pag may ilaw. Dito na naman kami sa mall, magro-grocery. Pero yung grocery ko, hindi nandito yung bata. Ayan guys, oh.
Ay, parang meron akong gustong bilhin doon sa loob.
Nang?
Ano, conditioner.